Pagod oras sa atong kamatayon, Adlaw nga labing mapait sa kapatid. Adlaw sa kaluya kapulba o kahato, Adlaw nga makalilisan na walay katapusan, Ay sa pagbulag sa kalabsi ang lawas, Ang kalag mo ato pa. Huwag tumod sa atong mga buhat na dalitan, Ang atong mga dautan na salasaw na unaw, ang sala sa po. Pulong mo sa tanah. Ay lawas ko. Ipahilo na ako ikaw sa minta iyo. Kaya ako mukulo sa pito ka mga santos na isila. Ang magapahayag sa imong mga sala sa gito ka pa sa kalibutan. O karon magabayad sa imong mga sala ang mga anghilis kung ang mga santos sa tibuok may kaayuhan ni Agusiyang Pagpuno ng Halalit. Makita na nila ang mga sala na nabuhag sa lawas. Ang atong anghil na nagpanantay o aksapos na sangay, maminaw o masaba kay sila ang pagayusahon sa kanil sa Kristo. Kiunsan mo kinin ka nga nung wala kimo pa sa akong subo, nagikan sa akong amahan na Diyos. Ang mamangilis at kamilis is the spirit of princes and the robinis of seraphimis. Migluhod umikupok tungod sa pili of Jesus Tumubad ka ka kanak, na po ka na na Christianos. ko ang inong lawas sa makaugitagaan na sa kalaglarawan sa ating pagkadiyos. <coughs> kung kinindo ang kabutang na magsilbi, kabutan ako. Ay, haiman ka nun. Ang pagsilbi, butan ako. Kung ako, giampat ang akong pulo sa bakod na matulong. Kung daghanan ng mga tarwintos na akong diantos. Ang akong piirog kamot kinansang sa krus sa mga Dios sa alas punse ang oras sa punta ni Adto Gilles Santo, o sa pagka alas 3 sa palis sa maong adyo, namatay ako tungod sa imong kalang o pati e sa lawas niya. Nang palang dungon ang akong ato. Walay tao ni ikas ibo kung sakit o namatay matunan ang kanato. Ay sana mag ka. Kumud sa sala sa imong mga bibuhat sa imong lungsod. Ug kay gusto mangkapat akong kaadlaw sa imong proyekto ari. Dawaton mo karon ang ibalos ko kanimo. Kadtong lugar kunod ang agrikultura makalambo. Mao pa ang imong <coughs> na masulukon kung kami na mawala isang litanan ang alam na sa simpinsya ng sa Cristo. Maupin niya ang dangatan sa tayo na dili natatakpanan ko sa katapusan ng oras na matulang pag-aaral. At sa kala, na sa Diyos po. Parang alam, panamilit na sa imong mga iso Panamilit na talag sa inyong iyaan, panamilit na sa inyong mga amigo, mga kaila, o sa uban mga isip na inyo. Pag-aab na Christianos, panamilit na sa inyong saumos na patron sa inyong lungsod, na maho'y nakahatagganin mo sa mga sakramento sa pag o sa inyo, sa malamig ni inyo panabihit na kana ni ining kalibutan. Kaya ang inyong lawas may luta, apat sa katapusan sa kalibutan, maghiusa ang kalag o lawas, aron na sa kalipay na walay katapos. Ang kalag, magahidlak na napakbuk sa parking. Ay lawas mo, ako ang magabayad sa imong mga utang niya sa kabagahan sa purgatorio. Mao kini ang adlaw bulan ug tuig nga ako pagabayad. Ug wala ako mahibalo kon pila ako ang katuig diha sa kabuso. Ni sarere kun yo.